I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog again, nagbabalik. Una sa lahat, lubos ako nagpapasalamat mga kasinyal sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood ng aking mga newly upload na mga videos. So mga kasinyal, lubos ako nagpapasalamat doon sa mga newly subscriber natin at syempre doon sa mga old subscriber natin.
Bola lang yan.
Salamat po sa inyong suporta. At uh, siguro, napapansin nyo po na medyo hindi consistent ang ating pag-upload ng ating uh, mga videos sa ating uh, munting channel. Medyo nagkaroon lang po tayo ng technical problem about sa ating uh, YouTube channel. So, heto naman po ay madali lang ding mapix. So, kaya asahan nyo po sa mga susunod na araw o linggo, ang aasahan nyo po sa munting channel natin ay mag-a-upload po ako ng tatlong video sa kada isang linggo natin. So, every week, three videos po ang inyong aabangan na aking i-upload sa ating munting channel. So, thank you so much for watching mga kasinyal. So, mga kasinyal, dumako tayo sa ating uh, topic for today. Ang aking ibabahagi sa inyo na topic ngayong araw na ito ay patungkol sa top ten na mga masuswerteng katangian ng ating mga napili. So, napapansin nyo rin mga kasinyal na gumagamit ako ng mga keywords na medyo taliwas dun sa talagang dapat na salita na aking dapat na ginagamit. So, mga kasinyal, ah, medyo kasi naghihigpit ngayon si Lolo. So, sana maunawaan nyo yung bagay na aking ginagawa. So, pasensya na sa ganung bagay mga kasinyal. So, mga kasinyal, bago tayo mag-proceed sa ating pinaka main topic, disclaimer muna tayo mga kasinyal.
Disclaimer, ang video na inyong napapanood ay pawang gabay lamang. Walang kaukulang datos ang ating mga siyentipiko ukol sa bagay na ito. Heto ay nananatiling pampalakas loob lamang. Tanging good conditioning, tamang pointing at tamang tiyempo pa rin ang nag-iisang susi tungo sa ating inaasam na tagumpay.
So, ayun na nga mga kasinyal, napanood nyo na ang sampung katangian na pinakamasiswerte ng ating mga napili. So, mga kasinyal, sa inyong palagay sa, at sa inyong mga karanasan, dun sa sampung masiswerteng katangian ng ating mga napili sa top ten na yon, may napasama ba kahit isa? So, kung wala kasinyal, maaari nyong i-comment sa ating comment section para mapag-usapan natin yan. So, sa mga susunod na videos mga kasinyal, itatopic natin ang mga kahulugan ng mga masiswerteng katangian na ating ipinitures ngayong araw na ito. So kasinyal, mangyaring laging manood ng ating mga video at marami pa akong mga video na i-upload patungkol sa ating hilig na, na sport na ito. Mga kasinyal, patungkol dun sa small contest na naganap natin nung nakaraan, na nag-, namigay ako ng tatlong lucky winner na mananalo ng one hundred load. So, congratulations kay uh, Kimpo Onyi at doon sa iba pa, doon sa dalawa. So, mga kasinyal, abang-abang lang kayo. So, surprise ko yan. Kahit hindi pa kumikita talaga yung channel natin, eh magbibigay ako sa inyo mga kasinyal. Thank you so much for watching to this video. Don't forget to like, share, and subscribe. And also, click the notification bell para updated ka sa lahat ng video na aking ini-upload. FranzKiel Vlog, signing off.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.